Experience ko sa teacher. Hello guys! Welcome ulit sa channel ko. Ngayon, ikukwento ko sa inyo ang teacher experience ko. Nirequest po to ni Just Treze, kaya shoutout po sa inyo. Kaya balik tayo sa kwento. Naranasan niyo na ba mapagalitan ng teacher? Ako, oo no, napagalitan na ako dati. Kaya ito yung nangyari.
Bigla kasing nawala yung eraser ko noon. Tapos, nataranta ako dahil maganda yung design noon. Maganda. Hello Kitty pa nga yung design nun eh. At yung kulay, pink, orange, at yellow. Oo, maganda talaga yung design na yun. Kaya, syempre, bilang bata, iingatan ko talaga yun.
Tapos, tumayo ako at naghahanap na ako. Habang naghahanap ako, nakita ko ng teacher ko at sinabi niya, "Elia Khim, anong ginagawa mo?" Sabi ko naman, "Ma'am, nawawala po kasi yung eraser ko kaya hinahanap ko po yon." Di ko na maalala anong nangyari nun. Siguro, pinaupo ako. Tapos, nakita ko yung eraser ko nasa kaibigan ko. Tsaka, matagal na yun, grade 2 pa ako nun eh. Kaya hindi ko na masyado maalala.
So guys, bye-bye na guys. Kasi, ito lang makukwento ko sa inyo kasi short video lang po to sa ngayon. Kung gusto nyo pa ng part 2, don't forget to like, share at subscribe. Kung pinagtripan ko lang to na part 2 pa eh, no? Kaya ito lang yung maikukwento ko sa inyo. Kaya, bye-bye na guys! Sige, shout out na tayo!
City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights, city lights.
Kaya, bye-bye na guys! See you to my next video! Bye-bye!